Alas 7 ng gabi. Tirik na tirik ang araw. 7 p.m. Okay guys, so for today's video, kukunin natin yung ating BRP sa post office dito sa Stirling. Ayan, so punta tayo dun sa post office nila ngayon para kunin yung ating BRP. Ayan.
Hindi pa ba sapat yung narinig nyo? Ulit-ulitin ko pa ba?
So let's go, pasok tayo sa loob. So ito na tayo sa taas. Dito. Let's go. So ayun, yung ating mga tatlong kasama, no, nauna na sila. Pati yung iba namin kasama nakakuha na. So let's go. So ayun guys, nakuha na natin yung ating BRP. Ayun. Shoutout daw. <laughs> Ayan, so papakita ko sa inyo yung ating BRP. Ito siya. Ayan. Ayan. So residence permit dito sa UK. Ayan. So ayun, after natin dito sa post office, gala tayo. Ayan. Ayun, so let's go. Samahan nyo kaming gumala ngayong araw. Ayun, okay. So pauwi na kami. Saan? Saan yung asda? Ayan, so balik na kami sa accommodation. Tapos na kaming gumala. So let's go.